Hello guys, ito yung kotse na nabili namin dito sa Gaspé, Quebec, Canada na ginagamit namin service pagpasok namin sa aming work. Kaya lang may konting tama siya. two thousand eleven na model to ng Ford Fiesta. So tingnan natin yung tama na to. Ayan, so may U P siya. Gagawin lang po natin ay magpapakulo tayo ng tubig at dahan-dahan po nating ibuhos doon sa may parting may U P. Pero napansin nyo po, medyo malamig yung tubig kaya nagpakulo ulit kami. Then ayan, yung kailangan talagang bagong kulo pag ibinuhos nyo para ma-absorb ng, ng kotse yung init.
Dahan-dahan mo lang.
So ayan, huwag nyo po muna susundutin habang nagbubuhos at baka yung kamay nyo naman ang madali. <laughs> Ingat lang po tayo kapag ginagawa natin to. So ayan, pansinin nyo po. Kailangan lang po habang mainit pa yung, uh, surface ay medyo nasusundot na natin. Mag-ingat lang po tayo sa mainit na tubig dahil pwedeng yung tayong ma-aksidente. Mas maganda po niyan kung titingnan nyo muna yung, uh, magandang pwesto nyo para pagkabuhos ng tubig ay masundot nyo na rin po habang mainit pa yung surface.
Ganun, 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 Eh, wala na.
So ayan po, bumalik na po siya sa dati na parang walang nangyari. Kung nagustuhan niyo po yung video na to, paki-like and share na lang po. Maraming maraming salamat.